So guys, magkwek-kwek muna ay mag, ano, mag fishball muna tayo sa baba.
Hmm, naulan.
Where are you going?
Nakakungpo, kumakain, no?
Kungkuha na. Ah, madulas ka. Madulas mo muna ba ito?
Yung negosyo nila ni Kung Fu, ano, A J. Oh.
Kami din kumakain.
Kumakain kami. Kumpo nga kasi.
<laughs> Ano mga tinda mo, Jay?
Fishball. Fishball, mga kakumpo. Maubos na. Kinumpo nila eh.
Ayos na.
Tsaka to.
Ano to?
Kikiam.
Kikiam.
Yan.
Ito. Ay, pabili nito.
Yung cheese stick ng bayan yan.
Magkano fishball?
Piso. Magkano cheese ball?
Piso lang. Piso!
Ah, cheese ring. Eh, cheese stick.
Cheese stick, sampu apat.
Cheese ring. Piso? May homemade
Pabili nga.
Kain to.
siomai din.
Sige.
May siomai kayo?
Hmm.
Homemade.
Ayun, ang ganun.
Bili mo ako ano.
Ano yun?
Diba? Quality yan. Homemade siomai.
Fishball.
Ah, sakali na, di matalo ng pusa.
twenty-five.
<laughs>
<laughs> Taas eh, no? <laughs>
Bundok.
Bundok ang kanin.
Kakaiba talaga to si ano, eh, oh.
Kakaiba mga kumpo.
Mga Kung Fu Master.
Literal talaga na ano yan.
Ito na mga Kung Fu Master talaga to eh.
Na. Ang dami nun, pag twenty-five pesos, twenty-five pieces yun.
Kano ba yan?
Piso isa. Piso ba?
Mm. Kala ko dos.
Ito saan?
Kahit, ano, siomai.
Siomai. Ay, titatan.
Hmm. Oh, merienda muna tayo, guys.
Yun, luluto na.
Pwede na lang.
Cheese stick.
Merienda muna tayo sa hapon.
Ilang cheese stick ta? Ta.
Walang pasok.
twenty na lang.
Ilang cheese stick?
Magkano isa?
Sampu apat.
Kailangan talaga busog kayo para
Dating
O, apat.
makakapag...
twenty.
nagbibideo tayo, di ba? Dati, balit pa si, ano, si, ito.
Sino? Oo.
<laughs> Malaki na.
Ayun, ang laki na.
<laughs> Jampol.
Big boy na.
Nalala mo yan, Paul? Yung doon ka pa, Paul?
Yung tagaan, tagaan.
O tumatakbo ka pa ron?
Ampo ni Tito Atan yung dati.
<laughs>
Yung dating ano, liit pa niya.
Ano ba?
Ngayon, oh, laki na.
Okay guys, so, ano, nakaraang taon lang yun.
Parang kailan lang,
Adi.
Nagra-rank game na ngayon.
John Paul, ah. Eto
Flashback.
Naagad po ang ating malunggay kasi
Naagad niya ni, ano, ni, ni John Paul.
ni John Paul. <laughs> May ta- meron tayong viewers, guys. Mag-hi ka naman. Ayan, may viewers tayo. Meron na tayong ano.
Pinakapogi namin viewer.
<laughs> Viewer.
End of flashback.
O, sampo. Sampo ba? O, fifty. twenty daw.
Lakas tumibag, oh.
Ayun, oh, so, bumagal tuloy.
Malak malakas na din si ano, Baby Kung Fu ah.
Bumagal tuloy yung subo ni Angela. Kanina, <laughs> kanina ano eh, laki.
<laughs> Binabaan tuloy ito.
<laughs>
Ano sa'yo pang
Pang.
Ito, ito.
siomai?
Sa'yo na, ito sa'yo.
Magkano siomai nyo?
twenty-five pa rin.
Ito lang. Okay na yan.
Ito sa'yo.
Ano ba?
Ilang siomai? Dalawa.
Dalawang order ta.
Oo. Si Otoy.
Ano pa ta?
Kaya dyan na rin, tanong mo kung anong gusto nila.
Sulit, piso lang.
Ano pa?
Sabi. Ako na masasandok, sampu. Ha?
Ako din, ma.
Sige, sandukin mo.
Ayan, nakikialam na ako guys. Ako na masasandok.
Ala, ano pala yan?
Ha?
Isa pa.
Kaya isa pabigay nga kay Ate Angela Moneta.
Ano yan?
Dalawa daw. May tongka dyan, di ba?
O, di ba guys?
I-promote mo na yung tindahan mo, ano, Master A J.
Ano?
Hindi, magsalita ka lang, sabi mo.
Sasandak.
<laughs> I- I-promote mo yung tindahan mo.
Guguluhin ko talaga eh. <laughs>
Sabi mo, ano, bili na kayo dito na.
Ano, uh,
Bill na kayo dito mga kakumpo, solid yung mga ano dito, mga tinda ko. Ay, tignan yung tindahan ko.
What if may mga taga Bicol?
ang tinda ngayon, ano, kik kikiam.
Tinda namin yung mga ano, tuhog-tuhog.
Pero nagtitinda rin, di ba nagtitinda ka rin ng ano, inihaw?
Inihaw. Tuwing Sabado. Ngayon, tuhog-tuhog.
Wow!
Walang pasok eh.
Kaya nag-deliver ka ng inihaw, di ba, pag may order.
Hmm.
Pero dito lang sa Angono, ah. <laughs> Baka pa-deliver kayo.
Ay, mga magpapadeliver dyan sa Montalban ah.
Yan yung negosyo ni, ano, ni Kung Fu Master A J. Yan.
Lakas niyan.
Yan.
Lakas niyan, guys.
Kaya malakas,
Nakakaubos siya dito.
malakas kumungpo yan kasi sa business niya pa lang, pangkungpuhan na agad eh.
Ako si... Tingnan mo, kukumpuhin ko yung kanin, oh.
<laughs>
Saglit lang yan, mga kakumpo.
Ilang kalderong kanin kaya niyan.
Malingat ka lang saglit, tingnan mo, mababawasan agad yan.
Kita ko.
Kalahati agad yan. Kain nga muna ako.
Kita ko. Kita ko sarili ko.
Halika na rito, magkungpuhan na tayo. Halika na. <laughs> Ito na, magko.
Si Carlo daw, videohan mo.
Si <laughs>
Ay, no, si Carlo. Ako yan.
Aamoy daw siya sa camera.
Si Kung Fu Tita is.
Gana fishball.
Piso.
Kita ko sarili ko.
Ito siya, magiging kungpo din yata to. Oh.
Kukumpo ka din.
Kungpo ka.
Ito tayo magbibideo-video. Oh, yung ano, yung nakakapulit ng puwet.
<laughs>
<laughs>
Respeto naman sa mga may tubig. Respeto naman sa mga umiinom.
Nagkwento daw sa umiinom.
Baka maduran ka namin eh.
Nakakapunit daw ng puwet eh, no? <laughs> Kakaibang anghang yun.
Parang natakot ako bigla.
One chip challenge!
Yung pang ano, pang almond kaagad.
Ano mo, almond?
Pa!
<laughs>
Medyo malambon dito, guys.
Maulan doon to.
Ha?
Sa trabaho niyo, ma maulan.
Mainit nga doon. Dito lang medyo ano eh.
Halo!
Dito ma, kanina pang init dito.
Teka muna!
Wala nga, tirik na tirik nga araw. Puta, ang baho tuloy ng
Tignan ko mo lang.
Bata na ba?
singaw.
Ito na oh.
Mamaya!
Ay, tinutumba na yung puno.
Mga kumpo, bumili na kayo dito.
Pa, ayun na pa. Bigyan may tinutumba na yung puno. Ayun, oh.
Hala!
Ala. Ayan oh.
Ayun guys, tinutumba na yung puno.
Nabara na yung puno nila rito.
Puntahan natin, guys!
Ang tanda na niya ano na akasya na yan. No, ngayon lang nila binara. Oh, laki oh. Wala. Kita ba?
Kita.
Ayun, binubol na nila oh. Ang laking puno niyan.
Natakasan na nga yung apartment eh.
Yun, sobrang laki.
Parang wala pa akong kinakain. Busog na ako sa ano, gulaman na. Tumbahin na yan! Ay.
Wala na na, puro na, wala na yung mga puno ano. Dati puro puno dito, ngayon wala na.
Dapat puno eh.
Babahayan na. Yan, gagawa ng apartment. Ito naman, tahian.
Apartment?
Oh, apartment pa rin. Ito, tahian.
I can't wait to tatambay ako sa bagong apartment. <laughs>
Ayun. Si Kung Fu Lisel, lumabas na. <laughs>
Ah, ah.
Ito na yung siomai na nakakapunit ng puwet. Doon na, dan.
Sana.
Guys, libre ako ni tita ng bahay.
Bahay.
Bahay. Bahay.
So ito, oh, yung order ko.
What's up mga kumpo? Tignan niyo yung homemade siomai namin, oh.
Homemade.
Kailangan natin bumuo ng twenty-five minutes ha.
Pwede.
<laughs>
Pa, oh.
Ano yun?
Pakita mo yung homemade siomai ko to.
So, homemade siomai na nakakapunit ng puwet.
Saan? Ito, ito, homemade siomai ni ano.
Tignan niyo, homemade siomai, nakakapunit ng puwet yan.
<laughs>
<laughs>
Gawa lang, gawa lang tulad ni ano, ni A J.
Kain muna.
Kung Fu A J, homemade siomai.
Order na kayo.
Siyempre, pag kukumpo ka, kailangan marunong ka rin mag magluto.
Made to order yan.
Hmm.
Made to order ba yan? Yan.
Ito order yan eh.
Pwede i-order sa'yo.
Pwede.
Ng siomai lang.
Mga kumpo marunong sumayaw.
Pwedeng i-fried yan. Seven star ka pa lang eh.
Balak na akong
Ano yung kay Aisha?
Bumibili pa si Lisel, oh.
Nasaan na?
Si Kung Fu Lisel.
Ay, ito yung kanya. Ito kay Dada ito.
<laughs> Maliligo pa yata eh. <laughs>
Liligo pa ako. So, huwag mo na ako lagyan ng keso.
Sure ka?
Guys, abangan, abangan niyo yung ano namin, upload namin.
Ha? Sige.
Epic ball!
Sunod.
Saan ang sunod na rides pala natin to?
Wala pa kaming ano eh, wala pang plano eh.
Dapat tayo yung mag-ano. Sa pinakita mo, gaganda ng pinakita mo eh, no?
Oh. Ano lang yun, dapat isang biyahean lang yun sa Infanta yun eh.
Oo. Ganda, puro yung panta eh, no?
Ano din, lahat yun? Isang diretso.
Hmm.
Yo, lagpas lang ng Jerry's yun eh.
Kung diretso lang yun eh. Hmm.
Lahat pala dinire.
Palagpas ka na ng Jyrils, nandun na yung mga ano.
Paano gumawa ng sauce na ganyan?
Mayonnaise, saka ketchup. Tapos sama mo ng konting lambing.
Dagdagan mo, kuya. Gusto ko maraming puta.
Paano kung walang lambing?
Init. Hot.
Okay na yan?
Guys, nagwo-workout ako.
Todo mo na.
Ay ka muna. Lakas!
Tawag ka, Mami no.
Hi!
Ah, pag pinapatay ako, dami pala doon. Kala ko siya lang. Ano?
Ano ba yan?
Baba ka lang dito, Mami no.
Ito yung mahiwagang sponsor namin.
Ano bumaba?
Maiwagang!
Ano ito?
Wala, walang ulan.
Sponsor.
Bababa yung principal sponsor ng ano, Kung Fu.
Bababa na po. Ng madaming pera, tagalibre.
Kung Fu Teams.
Huy!
Kung Fu Team. Yun, no?
Hmm?
Team Kung Fu.
Yun. <laughs>
Team Kung Fu.
Lantak.
Tak.
Mama kasi.
Ah,
Ayan na siya!
Wala ko yan. Sa rooftop, baka wala sa, baka sa rooftop.
Hi, Mami Lo!
Ayun.
wala na sa taas.
Bababa na ang ano namin, principal sponsor.
Madaming pera, guys.
Yun, no? Yun. Ang aming principal sponsor.
Ah.
Makikikumpo rin dito.
Uh, daw. Ay, ano daw? Okay na ito, nauto na.
Cheese stick.
Ano sa'yo, Mami, no?
Wala na natin ito. Oo, ano yun. Bibiyagin talaga dito.
Wala ma.
Yung siomay ni Tita, Tita ko yun.
Kaboyin, kumpuin mo rin to, yung siomay mo.
Eh, ano ba?
Ano to? Hmm?
Yeah.
Sarap ito ah. Kesong-keson lasa.
Ha?
Kesong-keson lasa.
Kumpoy ko na to, Sit.
Sarap nitong cheese stick nyo. Kesong-keson yung lasa.
Siyempre.
So guys, oh. Kesong-keson lasa niya. May, may homemade din yan.
Siyempre.
Kayo gumawa.
Ito ang gumawa, oh.
Para di tayo napapaya sa mga customer natin.
Si Kung Fu Angela.
Si, Ma si Master Kung Fu Angela. Kung Fu. Kung Fu din yan.
Halata na.
<laughs>
Ito oh.
Andito.
Gabundok oh.
Oh.
Kaya mo, kanin pa lang, di na matalo ng pusa eh. <laughs>
Andun po sa baba ko na po.
Baka kasi ano eh.
Okay na to?
Ang ina mo.
Ilang price, ma?
Nandyan na po na, ito, dito yung ano, branch general manager.
May sponsor.
Ay, hanggang linggo daw.
Oh.
Magpaalam ka na lang.
Uy, sarap. Tatlong araw.
Linggo pa naman ng gabi pasok ko eh.
Ilan, ilan?
<laughs> Tatlong araw, ma.
Linggo ng gabi.
Sarap.
Pwede ba ako mag-absent ng linggo?
Ano na, Batangas.
Ayun na, twenty-five.
Yeah.
Kaya magpapasexy na ako. Bakit para mag-ano tayo dyan?
April pa yun.
Mother Kung Fu. <laughs> Ito naman. Yung aming Mother Earth.
Masunugin ko.
Tama ano, nila. Coke.
Ilan po?
Isa lang.
May coke pa ba?
Oo.
May tubig kayo dyan?
Ilan po? Isa, tapos kay mami na isa.
May tubig kayo dyan?
Wala na to, ubos na eh.
<laughs> Ay, anay.
Hindi pa ako nakasuklay eh.
<laughs> Hindi pa ako nakakasuklay ito.
Ano tay?
Unang video.
Gusto mo?
Di ba mga itsura ko?
Wala daw siya lipstick.
Wala pa ako lipstick.
Laro vlog ko lang to.
Said na yung kanin, mga kumpo, konti na lang. <laughs> Nababawasan.
Wala ba iba? Ano ba yan? Tinda na yan?
Nay?
Wala iba?
Bakit? May siomay dun, oh.
Siomay.
Ito lalo.
Siomay na lang.
Ayun, may siomay dun, oh.
Siomay.
Ano to kanin, oh.
Siomai rice na ito kanin.
<laughs> Ayun, ang kanin, oh.
Siomai rice daw. Ito kanin.
Malinis yan. Ako lang naman kumain, eh.
Eh, nilangaw na yan eh.
Hindi, ka kaka, ano ko lang yan, eh.
Nakita ko langaw ha.
Kaya, sabi mo ka mami.
Ma.
Yun.
Pa.
Iba ano ko? Hindi, ang liit-liit na lalabas ko yun.
Wala sa akin. Nasa wallet ko.
Sa libo lang yung utang ko sa'yo. Ito ang oras. Tapos na ba sa ano?
Ano ko? Ano lang kasi yun, yung pinto lang kasi yun. Ay, may, may nabibili naman ng goma para sa pinto.
Ayaw na talaga na eh.
Ay, hindi.
Tumatagos yung tubig sa ilalim.
Saan?
Sana pag gano'n si Rana, pati papalitan niya.
Saan?
Diba, ayaw nang umano to. Paray kulo ng tubig sa ilalim.
Pinatay ko na nga lang eh.
Bumabaha nga yung ilalim ng yung sahig.
Kasi di na, di na huminto yung motor eh.
Saan to?
Tuloy-tuloy pa rin motor eh.
Eh, wala na si Rana.
Benta mo na lang, tapos bumili na ng bago.
Tapos yung tubig ano, tumatagas.
Maambon na ata.
Mabon nga na eh.
Eh, magdodoble gas na yun, yung
Tinutumba na yung puno nila eh.
O, kanina pa nilalagari yun hanggang ngayon, hindi nga nila.
kuryente nun. Wala lang hinto sa...
Kaya umuulan.
Love yung brilliant daw ni nanay.
I don't Isa.
Brilliant ko.
Hindi mo, kumaista ka pa ba?
<laughs> Meron pa yata isa dun eh.
I don't, I don't
Pagbili.
three hundred.
like mango.
Bayaran ko, grabe naman, one fifty lang bili mo doon.
Grabe, one fifty.
Grabe ka nati, tubo, ano ka ba?
<laughs>
Dali, akin na, babayaran ko, Gcash.
three hundred.
Ano kaya?
Hindi, grabe, ang lakas ng ulan. Lumalakas, guys.
Bawasan mo naman.
Maluto na yung
Lumalakas yung ano, lumalakas yung ulan, guys.
Wala na akong magamit, oh, umiitim na ang mukha ko.
Kanina init-init eh. Bilis lang talaga magpalit ng panahon. Kanina lang, may ibang init ngayon, umuulan na.
Uy, umaambon yung ito.
So, yun guys. Shout out sa lahat ng mga kakungpo namin dyan.
Shout out sa mga sakitin.
Uy, ba't narito pala itong charger?
Abangan nyo yung rides namin guys.
Ah, uh, abangan nyo na lang.
Set pa kami ng rides.
Uh, mag-uusap-usap pa kami guys kung saan naman yung next ride namin.
Ngayon, nagagrind pa si Kung Fu A J para
Ah, init. Ay, ano ba yun?
Sa susunod, sasama na namin yung aming ano, principal sponsor.
Sponsor.
Nagpapabook na si mama.
<laughs> Ipapabook namin sa Grab, ano, sa ano, ang, ano, angkas.
Dapat pag-uwi, jowa na.
<laughs> Wala kasi siyang motor na, ano, mag-aangkas sa kanya.
Dap dapat yung makuha yung driver binata.
O yung mga kamupit natin dyan ah.
Para daw pag uwi, <laughs> sila na.
Sa susunod na biyahe libre na.
<laughs> Unang book muna. <laughs> Sabi gano'n niya.
Yung mag-a-apply daw na maliligo ni mama, yung wala sabit ah.
<laughs> Ano yan?
<laughs>
Ano yan?
Yung wala sabit dapat ah. Ito, mga mamaya may sabit yan, no? Mahirap yun. <laughs>
Guys, dalaga itong aming ano, principal sponsor.
Dalaga yan, guys.
Dalaga yan.
Ayan, oh. Single.
Baka, baka,
Ready to mingle. <laughs>
baka may gusto mag-apply dyan, dapat walang sabit.
Dapat walang sabit, tsaka dapat may motor kayo ah.
Dapat may motor. Ma ang qualification, marunong magmotor.
Paano naman motor? <laughs>
Kasi para sasama sa gala namin.
Mm. Hindi ba kasama eh. <laughs> Walang kasama eh. <laughs> Ayan.
Baka yung takot sa manok.
So guys, kung ano, kung tawag dito, ah, uh, pa, paano rin pala, pa-visit din ng aming Facebook page. Meron din kami yung Facebook page, guys. Ah, uh, CungPu T V. Yan, hanapin niyo na lang yung CungPu T V sa Facebook.
Kaya maniwala dyan.
<laughs>
Nanay, ano eh, basher eh.
May basher kami dito.
<laughs>
Si nanay. Yeah. Siyempre pa like and share na rin ang aming mga videos, guys.
Ang inong yun ako. Kaya ito kay Naya to ma.
Abangan niyo yung mga susunod. Marami pa kami mga susunod na episodes, guys.
Cheese ka ba? Lagyan ko.
Tiyak matatawa kayo, lalo na dito. Oh. Mukha pa lang, matatawa ka na eh. Oh. Hindi pa umiimik yan, matatawa ka na. <laughs>
Uy, kilala ko to ah, Tupperware to ah.
Ayun mo.
Jay, Tupperware to.
No, yung mga tupper mo, kuhain mo na doon, yung ganito oh.
Ang baka
Diba, ang dami, di ba?
Lang yan doon, dami.
Sa baba, sabi ko sa'yo, sis eh.
Sarap.
ginagamit nyo kasi tapos iniiwanan.
Nasa baba, ang dami. Yung ganito nga, oh, yung sa lababo nila.
Oh, kuha kayo doon.
Ano, ano?
Eh,
Ang mahal-mahal kaya
Baka
ang dami eh.
ano, naka na, ibabalik mo sa akin.
mabawasan.
Ano nga nawawala eh, hinanap na nandun sa baba lahat.
Kaya nga,
Ang dami nga.
Oh.
Ano, ano?
Nasa baba lahat.
Ay, nangangakyat na parang aso yata yung
Nagtataka nga ako bakit nawawala sa bahay.
naubos yung mga ganito ko.
Kumuha kayo doon, dami doon.
At ah, Nga din, ang dami din. Yung malalaking ganyan, no.
Tapos nung pumasok kay A J nung isang araw, nakita ko doon sa lababo, ang dami.
Ang dami no, nakailera lahat.
Isipin mo magkano ganitong kalaki.
Oh, mahal yan eh.
Magkano yung benta?
Nasa eight hundred. Ano ka ba?
two hundred yan!
Oh, mahal yan.
eight hundred nga yan.
One liter yan. Nakatago yun sa ilalim. Tapos,
Meron pang ganun eh. Ayun oh, ayun oh.
Ayan o, A J.
Nakungkuha na ng sponsor oh. Oh.
Sponsor.
Tip na ba yan? Tip?
Tip daw eh.
Naku, sana all may tip na one thousand.
Sana all. Talaga yung mga ano,
Iba talaga mga sponsor eh.
Bumili na. Bumili na, nagbayad pa isang libo, wala na susukli.
<laughs> Keep the change na ba?
hiraw, give the change.
Give daw, give. <laughs>
Nadukot pa.
O si ano, oh. Kahanap ng merienda, oh.
Jonalyn.
Ano yung brilliant mo? Ano?
Asan na? Ayan, bawasin mo na dyan.
Pera ko to eh. Bayad mo naman sa akin eh.
Bawasin na.
Utang niya to.
Bawa!
Magkano yung nakuha ko?
Bawasin mo, ayan. I-add mo na yung brilliant. fifty daw yung brilliant.
one fifty.
Yung kanina mo.
Oo, huwag ka na tumubo. Huwag mo nang tubuan.
Mag two hundred gasolina, pumunta ka lang San Martin, oh.
No, no, wala ko na naghatid doon. Hindi siya ano.
Ang ganda talaga bigayan dito ah. Para,
Dapat tama lang inutos, two hundred pala oh.
Kwanto na, oh.
para masarap tumambay dito, ano, Nay?
Andiyan na, yung brilliant, bayad na.
Oh, ito na isa oh.
O, ba isa?
Ano?
Mamaya na lista mo na lang.
O, isama mo raw sa lista yung brilliant.
Paluto ka?
Lang.
Wala na akong magamit.
Ano? Ito na, dyan, yun na lang.
Ay, Jay, akin na lang yung cheese stick. Aakyat ko na yan.
Kikiam par, ano, dalawa nga lima.
Kikiam, tapos fishball.
Fishball piso.
Tapos cheese stick.
Cheese stick.
Tatlo, lima? O dalawa, lima?
Dalawa lima. Ah, dalawa lima din.
Ano? Masaya. Mm, ano?
Carlo!
<laughs> Eh, magkapatid tong dalawang to eh, no? Magkapatid. <laughs>
Magkano?
Sino ang matanda sa inyong dalawa?
Yung chicken ball? Da, ano? Ito, squid ball.
<laughs> Tama, oh.
Kambal ko yan eh.
Same size, oh.
Uy, kunin mo na yung brilliant para magamit ko na mamaya.
Mamaya na.
Ay, brilliant. Ano ba yan ah?
Sana na pa, brilliant, brilliant na lang.
Wala na akong magamit eh. May itim na mukha ko.
Ikaw na nagbe-brilliant ka?
Nagre-rejuve yan si nanay.
Ha?
<laughs> Nagre-rejuve.
Tingnan mo si ano, walang ginagamit oh. Oh, tingnan mo, pumuputi.
Ito, wala.
Sana all. Kami trying hard.
Walang ginagamit.
Meron pa kayo isa yung pangatlo eh. Tatlo kayo. Eh, nandun kila Sheila. <laughs>
Mary Joy?
Oo, ganyan din eh. Isang katawan.
Ah.
Ako yung kakatawag.
Ano naman yun, Day? P N P naman yun. Ito, di man ito mga P N P ito mga to eh.
Ano P N P?
Ano yung P N B?
Pagdating ng panahon.
Ah, pagdating na, wala niya.
Parang yung narinig yun sa akin pa.
<laughs>
Vlog mo kay sa vlog.
Jay, kwentahin mo nga.
Dahil si Aisa, di ba? Pagdating ng panahon. Oo.
P N P, may natutunan naman si Angela, oh.
Bagong trivia.
P N P.
P N P.
Ano yun pa?
Kikiam.
Ano na, no? Merienda na. Ito.
Anong kanin?
Naunahan ka pa ni Nono mo
Ay, hindi ko alam kung saan nakalagay.
Jay, sama mo to, ah.
Opo.
Yun na, umakyat na kami ng sponsor.
Ay, hindi ko alam ang kung nasa ng Poland.
Saan ba niya tinatago yun?
Kasi,
Tatago nga ni, hindi nga namin alam.
Hindi ma, sampung piso apat.
Tapos yung malaki pang gano'n, nasa one thousand yon.
Lababo, di ba? Sa lababo yun nakalagay.
Ito, mga ganito, mahal yan.
Lahat, ang dami kaya.
Punta ka sa baba nila, sa kusina na.
Tupperware yan, may tatak yan.
Nandun sa may
May
Ito,
lababo.
malalaki pa.
ito, magkano to?
<laughs> Nagtsikahan ng mga kung fu.
Ito, magkano yan?
Bayaran mo daw, sabi ni nanay.
Bayaran mo. Ang dami-dami kong, ang dapat libre lang ako pagkain eh.
<laughs>
Dapat nililibre mo lang ako sa ganyan, no? Dahil uh, um, puro Tupperware yan. Tatak Tupperware.
Die hard fan ng Tupperware to eh, si nanay eh.
Yun lang yung price mo, dinalawa mo na eh.
Ito mura.
Ayan guys, chill-chill lang muna tayo dito sa tindahan ni A J guys.
Ba't na, dinalawa mo na para madami.
Ah, uh, kauuwi lang ni ano, ni Kung Fu Atan.
Pag kukuha ka ng tubig doon, oh. Lagay ng tubig, dami ng Tupperware doon, bawasan nyo na.
Galing work.
Paano nga, pumunta sa'yo, hindi na naibabalik.
Wala pag napupunta doon eh.
Hindi, hindi yun yung nag-ayos si mami no ng ano, nung, di ba nagtanggal ng mga lumang gamit?
Oo, nag-ayos si mama ng bahay, nagtanggal ng mga lumang gamit, binaba lahat ng Tupperware.
Mo, hugasan ko, may lababo na kami, may hugasan na.
Tanggal ng bahay.
Nagtanggal ng lumang bahay.
Nagtanggal daw ng bahay.
Nanggal yung bahay eh, no?
Ay, bumagsak na yung puno!
Ito, nabagsak ng tao.
Ay, ano yan? Bumagsak na!
<laughs> Ayun guys, bumagsak na yung kanina ano, pilit ibinabagsak. Bumagsak na.
Per O A talaga ng pamilya.
Lahat ba ito mga kay Kyla?
O yan, saan na? Kunin mo na yung ano ko.
Ang dami naman ito.
Jesus eh!
Hindi mo naman, para naman di babayaran eh.
Nilalak na kasi namin yung ano eh.
Te, may bibili te.
Ito, ito, silo.
Kala ko ba maliligo ka?
Walang tubig. Buti sa inyo, may tubig pa kayo.
Wala nga eh. Wala kaming tubig.
Uy, nandun na yung ano ah, bill. Nakita mo na?
One, two.
Diyan sa'yo na ito ma.
Blockbuster ang kikiam mo ah. Kikiam ba? Ano ba yung tawag ng fishball?
Dati may pumapasok dito, eh, naka ano, di ba?
Hindi yan, meron ka ng...
Nakamoto, ano, tricycle, ay bisikleta.
Ano rin.
Ah.
So, pila yung bumibili kay A J, oh. Oh.
Huwag niyo yung pressure.
Napawisan na eh.
Bilis na.
<laughs> Pinapawisan na.
Sanay na to eh.
Sanay na ata yun.
Pila. Sana all pinipilahan. <laughs>
Uy, nasaan na yung charger?
Yan.
Nakyat ko na ba?
Sa iya, ano?
Ewan ko po.
Naiwan ko na naman yung charger.
Kaya dikit mo na tayo sa ano,
Lab! Ako lang magsasab.
Saklolo daw, saklolo.
Paklolo, may palamig. May bibili palamig eh.
Humihingi na ng saklolo.
sa harap ni A J.
Palamig doon sa kay Ryan.
Ano ba to?
Ha? Ito. Oh, meron pa.
Yan, dami oh. Blockbuster.
Ay, wala na pala. Kinuha ni Daniel. Pero na ano ka na?
Pila.
Ito na yan! Pwede na yan!
Beta, beta.
Yung cheese steak, antay lang natin.
May cheese din yun sa iya. Yung price mo.
Hindi na natatakpan ng maigi.
Sa dami ng bumibili ah. Hindi na natatakpan maigi ah.
Maganda pala tayo mag-buhay na mano eh, no?
Sampung peso.
Kay ba una ba?
Hmm.
Hmm.
Ewan ko lang kung kami una. <laughs>
Ako unang bumili yata niyan, Jay ah. Pagdating ko.
Hmm.
Ako nga unang bumili.
Ano ba yan, kuya mo? Kikiam nyo.
Alam.
Ano na yan?
Lulutuin pa po. Ilan po?
Uy, pa, chill ka lang, Temeng.
<laughs> Nagkamadali si Ma'am Demi oh.
Pwede naman.
Kano bili?
Pwede lang.
Magkano daw bili? <laughs>
Kano bili?
Dalawa lima. Ilan po?
Tol, ito yung ano mo, barbecue mo.
Lahat na ba, Mang Teming? Lahat na daw. Papi papakiyawin na raw.
Oh, ito yung squid ball mo, hindi.
Pakiyaw na daw, pakiyaw na.
Ito pa, lulutuin pa yung sa'yo. Ilan yung sa'yo?
O, yung pala eh.
Pila, pila.
Ano yung sa'yo yan?
Okay. One down.
Nabigay ko na. Ito na lang cheese stick na inaantay nila.
Two down.
Bayaran mo sa atin, sis.
Ha?
Eh, ilan yung kay Teming?
Bayaran mo na, o mamaya pa.
Mamaya, malilito pa yan eh.
Temeng, ilan sa'yo? Apat lang kanya eh.
Mamaya natapos yung mga ano.
Ano sa'yo pare?
Apat na.
Ah, oh, yan na.
Pagkwentahin niya lahat yun.
Ano sa'yo, te? Nakuha mo, te?
Tapos ito sa'yo, magkano ito?
Sila. Magbabayad na
Sampu lang.
Ah, bayaran mo cheese stick.
Sa'yo.
Ito lang kay Donalyn.
Binayaran mo na yan?
Cheese stick daw babayaran niya.
Sampung piso lang sa'yo, di ba? Tapos thirty pesos yung ano mo.
Kita niyo naman guys, dito lang yan sa ano, oh, daming bumibili.
Okay na yan?
Merienda sa hapon.
Ito yung ano, yung price
Luto na ba?
Ilan ba?
Si Ate Jenny, nandiyan na.
Malamig na ba?
Okay, go sa ko ito. Tulungan kami lang. <laughs> twenty pesos yung ano mo, di ba, tol? Yung squid, squid ball mo. Oh, tapos thirty.
So, yun lang guys for today's video. Akit na tayo. So, nakita nyo naman, blockbuster ang tinda ni A J. So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching!